Di ba? Ayun na yung kanyang plataforma. Di ba? Bibidyoan niya yung ginagawa niya. Pagbili ng banana cue. Yung mga estilo na ganyan eh, walang puwang yan, ano? Bong Go, sinungaling nga ba? 95% yes. No, 5% no. Sinungaling siya eh. Halatang halata naman eh. Malasakit ano niya. Ito pa yung kanyang kaplastikan, ano? Yung lahat ng mga nakain may plastic sa kamay, siya wala. Di ba? So, hindi ko alam kung itong taong to eh nakakaunawa o nakakaintindi. Pero dapat naka-plastic ang parang ano naman kasi ang daming kakain, nakakamay ka, eh ang dami nyo kakain dyan. Di ba? Kaya yung mga style na ganyan, kay Duterte ngayon nagsimula yan. Ginagawa nila yan sa ano, sa may, ang pangalan niyan? Sa Davao, no? Pang-style nila, panggogoyo nila, tapos pagka sila na nakaupo, baril na gagamitin sa'yo. Pagka hindi, pananakot na. Di ba? So yan ang nangyayari, oh. Oh, kita mo yan? Meron siyang mga propaganda, no? Kailangan may video. Video mo kami kumakain. Kasama niya si Ipe eh. Kaya ito, mga style na to, mga bulok na style, no? Wala talagang ano. Tapos, ang kasama niya rito, sila Michael Yang, di ba? Ganun ka-plastic itong tao na ito. At,
I am urging, I'm challenging you to go to Alonan with the other Ships and repair it.
Pumunta. Nangisda na nga kami.
Eh, Subukan nila. Kami takot. Kami takot. Kami takot.
No, takot ka eh.
Kami takot.
Duwag ka kasi. Hindi ka kung duwag ka o mukha kang pera eh.
Ayaw namin Go ahead.
I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield.
The armed forces
Yan, no. Kaya tayo nakapangisda dyan. Dahil pumalag tayo eh. Meron tayong presidenteng matapang. Di ba? Ito, wala, puro anomalya ang ginawa ng mga ano niya. Yan, ito si, yan, no? Yumaman, di ba? Pangalan nito, si Alvarez, di ba? Puta, sinuplete ng anak niya. Di ba? Puri mo, bilyon-bilyon yung pinagawa dyan sa Baguio. Kailangan niya maimbestigahan niya kung saan galing yung pera niya, di ba? Baka naman may negosyo siya. Pero nagtataka yung anak eh, bakit daw saan ba galing yung sa papa, wala man daw negosyo. So, wala naman silang mining, di ba? May mining ba sila? May gold mining ba sila? Marcopper, katulad ng mga Marcos, may mining ang mga Marcos, yung Marcopper eh. Meron silang, sila Chavit Singson, may mining yan ng mga gold eh. Ayan. So, Wala man lang silang business tapos ang dami nilang ano. Etong si ano, malapit na 'tong maaresto. Etong kamoting to, no, si Pogo lawyer. Lahat sila nakikinabang sa Pogo, pro-China. Nakikinabang sila sa Pogo, galit na galit sila kay Liza Araneta. Kaya pala na tinatarget si Liza Araneta. Gawa ng si Liza Araneta, hinarang tong mga online gaming, mga casino, naglalagay na sa kanya. Naglalagay kasi yung naglalagay mismo na Chinese, mga kasamahan, eh kakilala namin eh. Eh kausap ko, hindi naman iba sa akin. Nilalagyan nga daw ng kaibigan nga niya, yung kaibigan niya, ano yun eh, ano ba tawag doon, yung Mason. Mason yon. Ngayon, yung Mason na yon, may mga kaibigan siyang Chinese, no? At mga mayayaman. Ngayon, naglagay diyan sa gobyerno, no? Kaso, hinaharang ni Liza Marcos. Kaya hindi sila nakapag ano eh. Kaya galit na galit ito kay Liza Marcos kasi nga nagtaka nga ako bakit makikinakikialaman nila si Liza Marcos, eh asawa lang naman yon. Wala namang kinalaman yon, di ba? Eh nung naging si President Duterte, pinakialaman ba nila si Avicenna? Hindi naman, di ba? May nakialam ba kay Zimmerman? Wala naman eh, di ba? Pero dito, si Liza Marcos, pinakikialaman nila kasi nga hinarang yung mga pro-China, yung mga Chinese. Ang ginawa nung ano, umuwi na lang daw sa China. Hindi nalagyan eh. Biri mo, almost billion na yung dala nila. Lalagyan nila talaga. Kasi nga, mag-ooperate sila casino. Actually, casino yung i-ano nila eh, in-apply nila eh. Pero alam naman natin, pogo rin yun eh. Pero sinasabi lang nila sa akin, casino. Pero alam ko, online casino yon, pogo yun. Ayaw lang nilang sabihin sa akin yung direktahan, di ba? <laughs> Pogo yun eh. Eh bakit hindi pumayag, di ba? So, yun yung naging problema natin, ano? Itong mga mayayaman na ito, no? May mga sarili pang mga eroplano, di ba? Oh, sige, sige. Isa. Ayan, ano? Kaya ito si Harry Roque, hindi naman siya pinaprosecute talaga. 'Di ba? Dahil wala namang siyang dapat i-prosecute, eh hindi naman siya political, 'di ba? Ano lang naman siya, ano ba siya? Wala naman siyang ano eh, 'di ba? Kaya tuloy itong mga CIDG, nag-deploy ng mga tracker, di ba? Para ano yun natin itong mga marami, ano, 50 yan silang kinasuhan, ano? So, yung libreng krudo at yelo ay napakalaking ano yan. Ito si Michael Yang, kasama nila mga Chinese, yan, si Bong Go, yan. Yan ang mga <clears throat> protector, no, ng Pogo. Ito mga taga Fujian, si Michael Yang taga Fujian, Peter Lim taga Fujian, Alice Guo taga Fujian, Cassandra Leong taga Fujian. Puro taga Fujian po ito.
Kasi hindi ka pwedeng maggamit ng missing fund kung wala ka namang total quantifiable. Ibig sabihin, kasi ang Treasury Fund, meron siyang accounting, no? Siyempre, gobyerno, oh, may accounting, total. Total expenses, total budget. Oh, total budget, total expenses. Oh, yun lang yun. O, saan mo dinala yung pera? Oh, kay Piattos. Oh, sino yung Piattos? Asaan siya? Ayun, ipoprovide mo yun. Pag na-provide mo yun at umamin yung Piattos, ako po yung Piattos. Ako po ang ginamit ko po yung pera, ako po tumanggap ng pera, ganyan. Ikaw si ano, Villamin, Yoyoy Villamin, o mga, kung ano man, no? Meron pa, iba-iba yung mga pangalan nila eh. O, yan, ang ibig sabihin natin, kailangan ng figure, no? Yung talagang exact thing, no? Hindi pa pwedeng sabihin mo lang na nawala yung pondo, pero hindi mo naman maipaliwanag kung anong pondo at magkano yung nawawala, di ba? Ito, 125 million halimbawa, merong figures. 125 million, ginastos siya ng 11 days. So, i-explain mo lang yon. Yung sa mga Marcos kasi, ang naging problema rito, sinabi lang nila may missing fund. Actually, walang missing fund. Walang nawawala sa pondo ng gobyerno dahil nag-abono pa nga mga Marcos yan eh. Total expenses for 20 years, total expenses, total ano, maraming napagawa si Marcos. Maraming napagawa, LRT, lahat. Katulad ngayon, hindi pwedeng sabihin na graft and corruptor si BBM. Libre nga yung mga krudo. Ang dami niya napagawa, ang dami niyang nabigyan ng mga traktora, mga ambulansya, mga irrigation. Ang dami, mga pabahay. Tapos, libo-libong mga missiles, mga barko, mga frigates, 40 sa ano, ilan sa South Korea ng frigates din. Meron tayo sa France, 40. Ang dami nating in-order. Oh, yun ba, kung binulsa niyo yung pera, di wala sana tayong nabili kahit isang <laughs> frigates man lang. Kaya nga natakot ang China eh. Kasi nagiging superpower na Pilipinas, ang dami ng armas. At saka siya lang, no? Siya lang ang presidente na napag-isa niya, no? Kaya nga ito, the day the Philippine Navy made, the day the Philippine Navy made China run. Ayan, no? Why China fears the Philippine Navy. Oh. Ayan, oh, meron tayong ganyan. Hindi ko lang na ano, ang dami ano, puro mga foreign to ha. Foreign contributors, hindi akin, hindi sa Pilipinas yan. Puro foreign contributors yan. Yung mga binabato ko sa inyo, mga pang foreign correspondents yan. At sa mga droga, no, yun sila Michael yan, mga drug lord, nilalabanan nyo. Eh nilalabanan nyo lang mga small time na addict eh. At saka pinagpapapatay nyo yung mga kalaban nyo lang sa droga eh. Yun lang sinasabi ng mga expert eh.
Pinatay nyo lang yung competition. Kabit Boy Alvarez Mission. Jumbo Hotdog Harry Roque. Baka pili nila Bong Go, Bato, hindi mabibili ng Interpol papuntang The Hague. Ay, hindi. Kuha siya. Makukuha yan. Magtatago lang yan. Anong tayo ginago ng mga Duterte family, ng mga taga Fujian, China? Taga Fujian, China sila, si immigrant sila rito. Yun yung mga tangang bumoto dyan, kay Bong Go, kay Bato, at saka sa mga Duterte na yan, eh mga tangang Pilipino yan. Walang kulang ng kaalaman yan. Hindi sila yung tipo na nag-iisip, hindi sila yung tipo na nag-a-analyze. Di ba? Pero grabe ang pagkainggit ng Chichirya team kay First Lady. Kasi, ayun, eh dahil nga hinarang niya nila yung mga pogo, yung mga casino ng mga Chinese. Hinarang. Hinarang yan. Ito yung mga gawang Pinoy naman na sniper rifle, hindi na tayo bibili niyan kasi meron na tayong manufacturer ng mga baril, no? Unti-unti na rin yan, pati mga missile, gagawa na rin tayo, pati mga barko, gagawa na rin tayo. Lahat yan on the spot na yan ni PBBM. Ngayon, syempre, pipilitin ng China na maging presidente yung mga tangang katulad ni Duterte na pro-China para yung mga program, kasi nga yung ano to, nahinto ang programa na ito eh. Noong 1986-87, nahinto yung program ng AFP, no, sa paggawa ng mga armas. Pero ngayon, simula na uli. Kaya tayo nabubuli eh, kasi inahalt ng China yung mga, ito, sinabi ng World Bank President, no, magiging global superpower. Is the first president, si PBBM, na global trust. Ang nagsabi ng global trust ay Russia. Defense Minister ng Russia, global trust. Yun yung 100 times na sinasabi na pinakamalakas, no, na ang Pilipinas gawa ng global trust. Siya lang yung presidente na nilapitan ni Biden at saka ni Donald Trump at the same time. Siya lang yung leader na ganun. Walang leader na ang Biden at saka Donald Trump papansinin ka. Si Biden. Hindi tanga si Biden at Donald Trump, lalapitan ka. Asian country ka. Kahit nga yung malalaking bansa, hindi nilalapitan dalawang malalaking tao na yan. Pero ito si Biden, humawak pa sa balikat ni PBBM. At si Donald Trump talagang ano, talagang the Philippines will be great again, ano? Kasi nga gawa nga ng biri mo yung mga great leaders, di ba? Hindi nga lumalapit si Biden sa Donald Trump at the same time. Pero ito talagang nag-uunahan yung dalawa, no? Makadaupang palad ang presidente natin. Kasi nga, ang tapang eh. We will not yield. Di ba? Ngayon pa lang tayo, merong global recession, may global problem. Gawa ng mga Yun sa tariff wars, global wars, no? Mga tariff, may recession ang global kasi takot ang tao ngayon, tapos may sa Ukraine war, takot ang taong gumastos, takot ang tao mag-travel. So meron kasi tinatawag na global economic recession, no? Slow growth, mababa. Pero ang Pilipinas nangunguna sa economic growth dahil magaling yung presidente natin sa economics. Yan ang malupit sa presidente natin, guys. Meron tayong tinatawag na global crisis. Gawa nga nitong tagtuyot, yung mga earthquakes, tapos yung mga pagbaha, no? Sunod-sunod na pagbaha, sunod-sunod na trahedya, no? Yung nangyayari, no? Global warming, napapababa nito yung mga yield ng mga farms, no? Yung mga food production, crop production, nasasalanta ng bagyo at ng mga drought, no? Yung mga pananim, yung food. So nagkakaroon tayo ng global crisis gawa ng ano nga, no? Samahan pa ng mga Ukraine war, samahan pa yan ng tax, no? Yung ipinataw na tax ni Trump. Kaya talagang may pagbaba sa lahat ng bansa sa buong mundo. Pero ang Pilipinas, hindi naman tayo pataas tayo eh. Galing tayo sa baba, pataas, paangat tayo. So, natural lang na bumaba ang mga bilang ng mga dayuhan. Kasi number one kasi dati dito sa atin, heavy influx tayo, Chinese. Kalimitan ng mga ano natin dito, mga dayuhan natin, Chinese eh. Heavy influx of Chinese, iba pala yung ginagawa sa atin, kung ano-anong katarantaduhan pala yung ginagawa nila sa bansa natin. Kaya pala napunta sila rito, no? So, yun yung naging problema nung ano natin, ano? Yung Ukraine war yan. Babalikan lang natin itong Ayan.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isulong ang food security
Dito na tayo dyan eh.
Kaya naging buying price natin dito sa mga isda?
Ayan.
Bagong Pilipinas.
Ayan, may tanong dito, guys.
Sa initial na pagbiyahe ng MV Mamalakaya, ilang mangingisda po kaya yung napagbilhan natin and how much po kaya yung naging buying price natin dito sa mga isda?
Ayan.
Opo, ayon po sa ulat po ni Commodore Tarriela, meron pong nabiyayaan o nabenepisyohan po ng 120 fishermen.
120 fisherman. Biro mo, ang dami niya, 120 fisherman. Nabiyayaan ng libreng krudo at saka ano, saka nabili natin yung mga yield nila, yung mga huli nila diyan sa Masinloc na hindi na tayo nakapangisda diyan eh. Gawa nga ng Chinese vessels, no? Pero ngayon, nakakapangisda na, nasusuportahan na natin. Nakakakuha na tayo ng mga isda, no? Maraming isda. Dahil ba 20,000 kilos mahigit ang nakuha sa Masinloc. Talaga maraming isda kasi nang makita ko yung mga ano doon, talagang namamana lang sila, lalaki ng isda eh. Talagang hindi siya si overfishing. Kasi nga, malayo.
Tapos may mga Chinese ano pa na mga tarantado doon na paano-ano, 'di ba? Para-hara. So buti nga ngayon matapang yung presidente, lumalaban, pumapalag, 'di ba?
At 11 na fishing vessels po ang nabenepisyohan ng Kadiwa program, ang KBBM.
11 fishing Ayun.
20.3 tons of fish ang nabili.
20.3 tons. Ibig sabihin mahigit 20 toneladas, 20,000 kilos. 20.3.
At diretsa po ito nga naibagsak sa fishport po. At
Yung ginagawa, ang mag ano na ng di manghuli sila sa West Philippine Sea. Gagawin na ng gobyerno yung BR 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 BRB na yung ating barko, yun na yung bibili. Pagkatapos dadalhin na sa mga fish port. Tinutulungan na natin ng gobyerno. Sinasubsidize na natin yung mga pinasuportahan na natin talaga yung mga mangingisda.
Yun po. At ito po ay magtutuloy-tuloy.
Kasi ang mangyayari diyan, manghuhuli sila, tapos pupunta na naman kailangan nila ng yelo, kailangan nila ng krudo, ang layo, lahat sila babiyahe. Hindi, ang ginawa sa Masinloc, pinuntahan na sila ng kasi mayroon diyang Kalayaan Islands, di ba, mga ganyan. Pinupuntahan na sila ng BRB, ng ano natin, ng barko. Yung barko na yon, doon na lang sasakay lahat ng isda nila, yun na yung babiyahe. Yun na yung magdi-distribute ngayon sa mga pantalan, sa mga ports, doon sa mga fish ports. Oh. Ay, para hindi nahirap yung mga mangingisda.
Hanggat marami silang nakikita at namomonitor ng mga fishing vessels na maaari nangingisda at hanggang 2028 po ito ay
Ayun, hanggang 2028, hanggang presidente pa siya. Pag, siyempre, gagawin nila, mawala si presidente, i-impeach si presidente, mawala siya, or kung matapos man niya yung 2028, eh ang mangyayari, papalitan nila Sara Duterte or si Bong Go, 'di ba? Tapos siyempre, hari-harian na naman ang mga China diyan sa West Philippine Sea. O, baka tambakan na nila yan, baka kunin na pati Palawan, eh hindi natin alam. So, mga garapal lang pagmumukha ng mga taong to eh. Sige, gawin niyo yan. Tayo naman ay nakaantabay lang dito at hindi tayo natatakot na sabihin yung mga mali nilang gagawin. Kapag ba may maling ginawa sila Bong Go at si Senator Bato at itong mga Marcoleta o kung sino man yung mga pro-Duterte dyan na pabor sa China at binebenta yung bansa natin, hindi na po pwede yun. Hindi na natin ipahayaan yun. Gumawa sila ng tama para sa bansa. Gumawa sila ay para yung dangal ng mga OFW. Ngayon lang nangyari na may isang presidente na nag-angat sa bansang Pilipinas at sa mga Pilipino. Nirespeto tayo all over the globe, no? All over the world. Dahil may presidente tayong matapang, kaya yung OFW nirerespeto na ngayon. Pilipino, nirerespeto ngayon sa buong mundo. Gawa ng presidente natin matapang. Gawa ng napagkaisa niya. Kaya nga nagulat ang Russia eh, kasi yung France, hindi talaga pala nakikialam ang France. Ang Germany, ganun din.
Wala din pala kay UK. Walang pakialam ang France. Pero for the first time, yung France sumama. Sumama kay PBBM. Germany. 'Di ba? Hindi Australia. Oh, first time din Australia. Hindi nakikisama ang Australia. Hindi rin nakikisama ang France. Pero may isang leader na tumayo. Napagkaisa niya buong mundo. Superpowers. Lahat ng mga superpowers talagang pumunta sa atin. Ang US, ang Japan, ang Australia, ang France, ang UK, ang Singapore, lahat ng mga powerful nation. Ayan ay sa propesiya lang, no, nangyari. Sa hula lang yan na ayoko ding maniwala noong araw. Kasi sino naman yung presidente ng isang bansa na kaya niyang pasunurin lahat? Walang ganon. Eh, pati China nga sumunod sa atin eh. Bibili na lahat ng produkto natin, export natin eh. O, ibig sabihin, nag-yield sila, sila yumuko. Hindi nila tayo inipit. Di ba? Dati, sabi, economic sanction ng Pilipinas, gawa ng pumalag tayo eh. Pero hindi, sila yung nagpakumbaba. China ang nagpakumbaba, hindi ang Pilipino. Kaya ngayon, 20,000 na kilos ng isda ang ating nabibiyayaan sa mga mangingisda. Dahil lang yun sa tapang ng isang PBBM. Kaya kailangan ko ng mga pinuno na matatapang, hindi yung mga duwag, takot, mga pro-China na nalalagyan, na maglalagay lang ng mga payola, ng mga drug lord, ay mga gagawin pang economic advisor, Michael Yang, tapos meron pa sila mga magnetic lifter na nalalaman, nagme-negosyo sila ng droga rito sa Pilipinas, di ba yung Mans Carpio at Pulong Duterte at si Michael Yang na involved yan sa magnetic lifter. Hindi pa tapos yung kaso nila. Sana malaman natin yan, ano? Plus pa yung impeachment ni Sara.
Papatupad.
Oh.
Okay, so safe to say, Usec, na until Marcos administration po magtutuloy-tuloy po yung pagpapadala natin ng sa West Philippine Sea.
Yes, opo, para matugunan din po ang issue about food.
Hindi lang yan. Babawiin natin yung West Philippine Sea na yan. Babawiin natin sa mga kamote yan. Siyempre, hindi nila inaamin na umatras sila. Dati hindi tayo makapangisda dyan eh. Sa panahon ni Duterte, kawawa ang mga mangingisda natin. So, ang gagawin natin dyan, babawiin natin yung pinatayo niya sa EEZ natin. Yun na yung susunod na hakbang. Ano pa lang to eh, maliit-liit na hakbang. 'Di ba? Maliit, step by step. Matalino kasi si Marcos din eh. Maaring gumagamit siya ng tinatawag na step by step to evade war, no? Yung para hindi magkaroon ng confrontation, gumagamit siya ng mga babae na sa Coast Guard magsalita kasi ako hindi, iba iba ako eh.
Kasi pag ako, ano ko eh, hindi babae pagsasalitain ko sa Coast Guard, baka ako magsalita, murahin ko pa yung mga Chinese. Kasi nanalo na tayo 2016 eh. Talagang iaano ko yung akin, paglalaban ko yung West Philippine Sea. Kahit marami sila, kahit 40,000 sila, 900 lang kami. Hindi kami atras dyan. Putya eh, pare-parehas lang naman ang armas natin eh. Ay nga lang, marami kayo. Ay, malalakas ang armas. Pero ngayon, siguro meron na tayong panlaban, di ba? May allied forces naman na tutulong sa atin eh. Ba't hindi tayo papalag, di ba? Marami tayong tinulungan na bansa. Hanggang ngayon, utang na loob sila. Kaya makikipagpatayan ng Israel eh. Makikipagpatayan ng Ukraine, makikipagpatayan ng South Korea, makikipagpatayan ng Vietnam. Cambodia, kausap natin nakaraan. Sa mga borders, yung mga trafficking, human trafficking naman. Hindi ko lang naisama rito kasi hahaba yung discussion natin. Nakapokus lang kasi ako dito sa West Philippine Sea na kung saan yung dapat pinagtatanggol ng mga Duterte, ibinenta pa dun sa mga dayuhan. Yan, may BrahMos. Yung BrahMos ngayon sa India, ginagamit na sa Pakistan na. O, kita mo. O. Eh, itong Pakistan biglang pumalag, di ba? Mag-ingat kay Bong Go, kasabwat ni Alice Guo. Eh, siyempre, yung F-15 natin, 20 pieces na puro binili. F-16 yata yan sa US BrahMos Nemesis missile, yung tangke galing Israel. Hindi corrupt si PBBM. Bumibili siya ng kagamitang militar para sa depensa natin. Hindi niya binubulsa yung pera. Hindi niya tinitipid ang mga magsasaka. Hindi niya tinitipid yung mga mangingisda. Hindi niya tinitipid. Binibigyan niya nga ng 20 pesos na bigas eh. Ano pa ba gusto niya sa presidente natin? Iniangat na nga ng presidente natin ang ating dangal sa buong buong mundo. Itong mga, ang nagbigay lang naman ng kahihiyan sa atin, itong bugok na si Digong. 'Di ba? Nakakahiya. Biruin mo ICC, kinasuhan siya ng kapwa niya Pilipino, libo-libo namatay. Pinagpapapatay niya yung adik. Puta, sino nagbigay sa'yo ng kapangyarihan na pagpapatayin mo adik? 'Di ba? Ang adik, kailangan mo i-rehab yan. Iiwas mo sila sa mga masamang bisyo. Hindi yung isa-salvage nyo. <laughs> Pucha. Dapat ang sinasalvage nyo, yung mga adik sa fentanyl. 'Di ba? Yung nagsisinungaling sa doktor. 'Di ba? Kung may papatayin kayong tao, yung adik yan dapat sa fentanyl. 'Di ba? Yung adik sa fentanyl na nagsisinungaling pa sa doktor niya, gawa ng na-addict na sa fentanyl. Kaya yun, ang ginagawa, magsisinungaling sa doktor niya. Sasabihan yung doktor, eh, ganun-ganon, di ba? Kaya dito maano natin yung kalokohan, no? Ni eh yung video niya, biro mo, nagmamariwana, nagpe-fentanyl, nagsinungaling pa sa doktor niya. Sinabi na yung doktor eh, hindi, hindi, hindi. Sabi niya ganun. Dahil masarap daw, ninth heaven, mga ganun. <clears throat> Ewan ko lang kung ito yung video na yun eh.
30.
Ah, ito yung sa marijuana lang pala yan. Yan lang pala yung sa marijuana. Oo, sa marijuana lang pala yan.
Security. Talaga pong ito ay pinag-utos ng ating Pangulo.
And can we say, Usec, na bahagi rin po ito ng effort ng pamahalaan para ma-increase yung presence natin sa West Philippine Sea?
Opo, dahil tayo naman po ay may karapatan dito sa Bajo de Masinloc at dapat lamang po ma-exercise ng ating mga kababayan kung ano ang nararapat na mga karapatan po natin.
Yung karapatan kasi natin dyan sa Masinloc, tinanggal. Kaya hindi tayo nakakapangisda sa Masinloc. Ngayon na lang yan. 'Di ba? Kasi hindi tayo makapangisda diyan eh, kasi inaharang tayo ng mga Chinese vessel eh. Pero ngayon, nakakapangisda na yung mga isda natin dahil may mga support, may mga aircraft carrier, may mga aircraft na tayo na nagpapatrolya din para ayudahan yung mga ano natin, mangingisda. Sinusuportahan. O may Typhoon missile pa. Actually, meron daw ditong i-deploy ang US. Gabi daw yun eh. Sinabi ng isang source namin, pero sabi niya sa akin, sa atin dalawa lang ito, hindi mo pwedeng isabihin kasi baka malagay sa alanganin yung kamag-anak niya. Sabi ko, hindi ko naman babanggitin kung anong trabaho niya eh. Basta sa military siya, sa US. Sa US siya base, no? Sa US base siya. Meron daw silang inano rito, gabi, gabi dineliver. Wala daw yun sa accounting. Hindi yun naka-account. Hindi yun military defense tactic yun. Hindi, confidential yun. Sekreto, pasekreto lang na din pinasok sa Pilipinas. Kasi nga, ini-expect nila na maggigera sa Taiwan at saka sa China. Kaya agad-agad na dinala yan, gabi. Pero hindi ko pwedeng sabihin kung yung detalye niya. Pero basta yun, may dinalang armas. Kasi ina-expect kasi yung Taiwan-China war na eh. Full blown na sana yan eh. Kung ano eh, inaantay na lang. May napanood ako sa about sa mga mangingisda, Mr. Jim, may ship ng Pilipinas na bibili mismo sa mga mangingisda sa dagat para sila na mag-supply ng mga, yun na nga, ganun nangyari. Ayun na nga nangyari, ginawa ng mga ano. Yun yung sinasabing 20 tons. The best BBM. BBM ulit ang presidente ng Pilipinas sa 20. Tuloy, pero tuloy ang ganda ng Pilipinas. No? Hindi matapang si BBM, Sir Jung. Mabait pa. Hindi matapang si BBM, Sir Jung. Mabait pa, sabi niya. Correct po kayo, they are trying to make us blind by giving us wrong information. Minimislead ng pro-China eh. Eh ngayon, medyo mawawala sila kasi gawa nung binokelya ni Tolentino. Binuelta naman si Tolentino, di ba? Natalo si Tolentino. Ganun kagago yung mga yan eh. Maricar Becker. Si ASP the great leader, matalino, mapagmahal sa kapwa, may takot sa Diyos. Duterte is a real traitor. Eh, traitor talaga. Brimo, leftist pa. Prime Minister nilang parang maladang gusto ng Pilipinas, wala nang magugutom. Ano pa eh, palisok. Yang malaking tulong sa mga mangingisda sa kanila. Oh. Kaya nga, itong mga tulong na yan, malaking bagay.
Wow, ang galing talaga ng ating presidente. Galing sa PB, malaking tulong sa mangingisda. Sadyang may bagong barko para sa resupply nito sa Sierra Madre. Malaki at pwede na ring makipag-water cannon sa mga Chinese Coast Guard. Kayang-kaya na lumaban ng bagong barko natin pang resupply. Oh. Eh, hindi naman tayo suko sa hindi naman tayo ano eh. Sila lang naman ang umatras eh. Tayo, nakaabante na tayo eh. Kumbaga, nakakaano tayo sa makakapangisda na tayo eh.